Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy, Bawal Yan! Tunghayan natin ang mga issue na naging laman ng balita at usap-usapan sa social media. Umpisahan natin yan sa senior citizen, arestado sa bomb joke. Parusang kakaharapin, alamin. Arestado ang isang senior citizen matapos itong magbiro na may lamang bomba ang kanyang bagahe na nasa loob ng eroplanong papuntang Maynila. Dahil dito, saglit na naantala ang proseso ng boarding upang isagawa ang standard operating procedure. Ano nga ba ang parusa sa bomb joke? Alamin sa report na ito. Inaresto ang isang senior citizen na naka-wheelchair matapos itong magbiro na may lamang bomba ang kanyang bagahe na sakay ng eroplanong pabalik sa Maynila, lula ng ilang mga kongresista at mamamahayag sa Tacloban City Airport. Ayon sa 85 anyos na matanda, bomba raw ang laman ng kanyang bag kaya ito mabigat. At bilang bahagi ng standard operating procedure ng paliparan, pansamantalang naantala ang boarding procedure ng ibang mga pasahero. Pinababa muna ang mga ito at nilabas ang lahat ng bagahe na laman ng eroplano upang masuri ng K9 team ng paliparan. Matapos nito, tuluyang inaresto ang senior citizen para sumailalim sa investigasyon kung saan naman ito nilinaw na biro lamang daw niya ito. Ang bomb joke ay hindi magandang biro. Hindi dapat ito isawalang bahala dahil itinuturing itong banta sa kaligtasan at seguridad ng marami sa ilalim ng Presidential Decree No. 1727 o mas kilala sa tawag na Anti-Bomb Joke Law. Nakasaad sa nasabing batas na ang sinumang magbitiw ng mga biro at magpakalat ng maling impormasyon ukol sa presensya ng mga bomba at iba pang explosive device ay maaaring makulong ng hindi lalampas sa 5 taon o pagmultahin ng halagang hindi higit sa 40,000 piso. Maaari namang pagkakakulong at multang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Parusa sa mga gumagawa at nagpapakalat ng mga hindi otorisadong sales promo. Alamin, nagbabala ang Department of Trade and Industry ukol sa naglipanang sales promo na hindi naman otorisado ng mga kumpanya at ng ahensya. Ano nga ba ang sagutin sa batas ng mga nagpapakalat ng mga ganitong promo? Tunghayan sa aking report.
Pinag-iingat ng Department of Trade and Industry ang publiko ukol sa mga sales promo na hindi otorisado ng mga kumpanyang sangkot at ng DTI. Ayon sa ahensya, mayroong mga kumakalat na mapanghalinang text messages, social media posts, pati na rin mga print materials, kung saan ang isang produkto o brand ay sinasabing may mga promo o discount, o kaya naman ay nangako ito na may mga benepisyo na hindi naman talaga nakukuha sa produkto. Dahil sa magandang offer, mabilis kumagat ang mga consumer dito. Sa huli, sila pa ang naglalabas ng pera at hindi ito napakikinabangan. Ayon sa Republic Act 7394 o ang Consumer Act of the Philippines, ang isang sales activity o campaign ay maituturing na peke o mapanloko kung nangangako ito ng higit sa kayang ibigay o gawin ng produkto. Ito ay nasa ilalim ng tinatawag na Deceptive, Unfair, and Unconscionable Sales Act and Practices. At ang sinumang gumawa at nagpapakalat ng mga ganitong promo ay may sagutin sa batas. Maaari siyang makulong ng 5 buwan hanggang 1 taon at pagmultahin ng 500 hanggang 10,000 piso. Maaari namang pagkakakulong at multa ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Parusa sa nagmamaneho ng depektibo ang mga parte ng sasakyan. Alamin, ang mga sira at depektibong parte ng sasakyan ay dapat agad na pinapalitan at pinapaayos. Dahil bukod sa banta ito sa kaligtasan ng nagmamaneho at mga motoristang kasabay nito, dagdag gastos at abala rin ito dahil mayroon itong angkop na kaparusahan. Ano kaya ito? Pakinggan ang aking report. Ang pagmamaneho ng motorsiklo o sasakyan na may sira o depektibong parte ay mahigpit na ipinagbabawal ng Land Transportation Office. Ito kasi ay banta sa kaligtasan ng driver at mga motorista na kasabayan nito sa daan. Ayon sa LTO, ang pag-ooperate ng sasakyan na defective, improper, na gumagamit ng illegal na accessories, devices, equipment at parts ay kabilang sa listahan ng grave violation. Kaya paalala ng kinauukulan, siguruhing maayos at functional ang lahat ng parte ng sasakyan bago ito paandarin. Ilan lamang sa mga parteng sakop nito ay ang busina, blinkers, brake, mga early warning device, windshield, wiper, mga salamin at ang mga sumusunod. Ang sinumang mahuling lumabag dito ay maaaring pagbayarin ng 5,000 piso. At bukod sa multa, maaari ring i-impound ang sasakyan at hindi ito pahintulutang tubusin hanggat hindi pa napapalitan at nai-install ang kapalit na parte nito.
Parusa sa pagpindot sa emergency button ng tren nang walang emergency. Alamin. Mariing ipinagbabawal ng mga train operators at corporations ang pagpindot sa emergency button ng mga tren nang wala namang emergency. Ano kaya ang parusa sa mga mahuhuling gagawa nito? Tunghayan sa report na ito. Pinaalalahanan ng Light Rail Manila Corporation ang mga commuters ng tren na ang pagpindot ng emergency button sa mga kaganapang hindi naman emergency ay mariing ipinagbabawal. Kasabay nito ay naglabas ng paalala ang kinauukulan ng tala ng mga pagkakataon kung kailan lamang dapat pindutin ang emergency button, gaya ng health emergencies o kung may mga nahimatay, may manganganak o may insidente na kailangan ng paunang lunas o first aid. Gayun din ang iba't ibang komosyon sa loob ng tren o kung may bomb threat at kapag may sunog o apoy. Ang pagpindot sa button na ito sa dahilang hindi naman kabilang sa mga nabanggit ay mahigpit na ipinagbabawal. Ito ay para maiwasan ang pagkaantala ng biyahe at pagdudulot ng panik sa publiko. Ito rin ay para hindi mag-malfunction ang button at higit sa lahat, ito ay para masiguro ang kaligtasan ng mga sakay ng tren. At ang sino mang mahuli na pumindot nito sa maling dahilan, lalo na kung biro lamang, ay maaaring pagmultahin ng 5,000 piso. Mga menor de edad na Vietnamese nahuling gumagamit ng nakaw na passport. Mga sagutin sa batas, alamin. Sunod-sunod na kaso ng mga dayuhan na gumagamit ng nakaw na passport ang pinag-aaralan ngayon ng Bureau of Immigration o BI. Ayon sa ahensya, panibagong modus daw ito upang mapabilis na makapasok sa ibang bansa. Ang mga suspect, panay menor de edad. Ano kaya ang kasong maaaring kaharapin ng mga sangkot? Tutukan sa aking report. Nababahala ang Bureau of Immigration sa naglipanang kaso ng mga dayuhang gumagamit ng nakaw na passport. Kamakailan, ilang Vietnamese minors ang nahuli ng mga opisyal ng Ninoy Aquino International Airport na gumagamit ng nakaw na German passport. Kamukha umano ng mga suspect ang larawan sa passport, ngunit napag-alamang may hit ito sa Interpol Derogatory Check System ng BI na nagsasabi na nawawala o nanakaw ang mga passport ng tunay na mga may-ari. Umamin naman ang mga suspect na hindi raw kanila ang passport at binigay lamang ito sa kanila ng mga fixer na pinangakuan sila ng mabilis na proseso at pagbiyahe papuntang Germany. Ang iba pang suspect, inamin na ilegal nilang nakuha ang mga German passport mula sa isang European-based website. Ayon sa investigasyon, modus ito sa pagkuha ng trabaho abroad sa mabilis na paraan. Tinitignan din ng ahensya kung may kinalaman ito sa kasong human trafficking ng mga menor de edad. Bagamat hindi pa tukoy, ano kaya ang maaaring kaharapin ng mga sangkot?
Nakasaad sa Section 19 ng Republic Act 8239 o ang Philippine Passport Act of 1996 na ang pamemeke at ilegal na pagpapalit ng detalye sa passport ay tinuturing na isang krimen. Ang sinumang mahuling gumawa at sangkot sa gawaing ito ay maaaring pagmultahin ng 60,000 hanggang 150,000 pesos at maaaring makulong ng 6 hanggang 15 taon. Ang mga suspect sa kasong nabanggit ay hindi pinahihintulutang makapunta sa Germany. Pinabalik sila sa bansa na kanilang pinagmulan at kasalukuyang blacklisted, habang ang isa ay nasa kustodiya ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, habang nasa proseso pa ang kanyang removal proceeding. Parusa sa marital rape. Alamin, ang mag-asawa, kahit pasakop na ng kasal, ay hindi nakakalusot sa kasong rape. Dahil ang pagtatalik, dapat may mutual consent sa pagitan ng dalawa, kasal man o hindi. Ano nga ba ang sagutin sa batas ng marital rape? Pakinggan sa report na ito.
Halimbawa po, attorney, siyempre, hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para maano yung lalaki. So paano yun? Mambababae ka na lang ba? Di kaso-kaso na naman yun. So anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako nawala sa batas? Paano naman ako?
Mainit ang usapin ngayon sa Senado ukol sa marital rape. Ito ay matapos magbitiw ng ilang mga pahayag ang senador na si Robinhood Padilla ukol sa sexual rights umano ng mga lalaki sa kanilang asawang babae. Gayunpaman, batas na ang nagsasabi na ang sinumang mamwersa ng kanilang asawa na makipagtalik, kahit ayaw nito, ay maituturing itong rape. Dahil ayon sa batas, marital rape is rape. Kung sinamantala ang isang babae ng kanyang asawa gamit ang pananakot at pagbabanta, sa pagkakataon na wala siyang kapasidad na umoo, ay paglabag ito sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 at dapat maparusahan. Ang sinumang gumawa nito ay haharap sa kasong rape na lumalabag sa RA 8353 o ang Anti-Rape Law of 1997 at maaaring patawan ng parusang reklusyon perpetua o pagkakakulong ng 20 hanggang 40 taon. Maaari namang prisyon mayor o pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon kung ang rape ay isinagawa sa pamamagitan ng oral sex o paggamit ng iba pang mga kagamitan.
Ayon din sa korte, hindi isinusuko ng kababaihan ang kanilang puri at dignidad kapag sila ay kinasal. At kailanman, ang babae ay hindi pag-aari ng sinuman. At laging tandaan ang mga katagang no means no. Hangga't hindi hayag na sinasabi ng isang babae ang pagsang-ayon sa anumang bagay, ay maituturing pa rin itong pagtanggi. Babae, arestado sa paggamit ng pekeng online receipts. Kasong kakaharapin, tutukan. Arestado ang isang babae matapos itong mahuli na bumibili ng mga construction material gamit ang pekeng resibo. Ano kaya ang kasong kakaharapin ng suspect? Alamin sa aking report. Isang 32 anyos na babae ang arestado matapos mahuling gumagamit ng mga pekeng resibo sa pamimili ng mga construction material online. Batay sa ulat ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG, bumili raw ang suspect ng mga construction material at binayaran ito sa pamamagitan ng bank transfer. Nang kumpirmahin ng negosyanteng biktima ang mga transaksyon, ay napag-alamang peke ang mga screenshot ng resibo na ipinadala ng babae.
Saka po nalaman ng biktima na peke ang mga pinadala niya resibo nung i-check na nila na walang pumapasok na bayad sa kanilang bank account. At dalian po silang nagpunta sa ating tanggapan upang humingi ng tulong at
Naaresto si alias Camille mula sa Pampanga sa isinagawang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3. Naharap ang suspect na ito sa kasong swindling at estafa na paglabag sa Article 315 ng Revised Penal Code, kaugnay ang Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Maaari siyang makulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon, depende sa halaga ng kanyang na-scam. Kaya naman ang paulit-ulit na babala ng PNP-ACG, mag-iingat sa mga nakakatransaksyon online dahil hindi natin ito mga kilala. At para sa ating throwback report, balikan natin ang insidente kung saan isang driver ng van ang nagtangkang suhulan ang MMDA Special Operations Head. Sagutin ang sangkot sa batas, alamin. Para iwas parusa, maraming motorista na nahuli ng mga traffic enforcer na nag-aabot ng lagay o padulas sa mga nakakahuli sa kanila. Sino nga ba ang dapat managot dito? Ang alagad ng batas na humihingi nito o ang motorista na kusa itong binibigay? Ano kaya ang mga sagutin nila sa batas? Tutukan sa susunod na report. Isang van ang nahuling iligal na nakapark sa kahabaan ng Panay Avenue sa Quezon City nang magsagawa ng clearing operations ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa lungsod. Ang may-ari ng van nagtangkapang manuhol sa MMDA Special Operations Head na si Gabriel Go. Nagalit at pinaulan na naman ng sermon ng opisyal ang driver na aniya kabilang sa mga motorista na nasanay na sa bribery o ang pakikipag-areglo kapag nahuhuli sa paglabag sa batas trapiko.
Samantala, may mga pagkakataon naman na ang mga alagad ng batas ang mismong humihingi nito o yung tinatawag na pangungutong. Sa mga transaksyong nabanggit, ang driver at alagad ng batas ay parehong mananagot sa Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nakasaad sa Section 3 at 4 ng nasabing batas na mahigpit na ipinagbabawal ang paghingi, pagtanggap at kusang pagbibigay ng suhol, pera man o material na anyo para lamang makalusot sa sagutin sa batas. Ang sino mang mahuli na sangkot dito ay maaaring makulong ng 1 hanggang 10 taon. Ang opisyal na may sala ay maaari ring masibak sa serbisyo at hainan ng diskwalifikasyon na makapaglingkod sa pamahalaan. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto o mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Muli ako po si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!